Ngayon ba ay hindi mo pa rin alam kung paano malaman ang I P address ng Wi-Fi mo? Kaya ngayon, gumawa tayo ng video tutorial kung paano malaman ang I P address ng Wi-Fi natin. Ang I P address ng Wi-Fi natin ay kailangan para makapasok tayo sa admin settings. Dito tayo makakapag-modify ng impormasyon ng ating Wi-Fi, katulad ng pagpapalit ng pangalan ng Wi-Fi, password, at iba pa. Kaya huwag i-skip ang video na ito dahil ituturo ko ngayon sa video na ito kung paano malaman ang I P address ng Wi-Fi sa madaling paraan, step by step. At dito lang yan sa Nelodz T V. Kung helpful itong video na ito para sa iyo, inaanyayahan kita na mag-like, share, at subscribe sa ating channel. Okay, simulan na natin. Ang method natin ngayon ay nangangailangan na nakakonect ka na sa Wi-Fi mo. Kasi kung hindi ka nakakonect, hindi natin ito makikita at magagawa. So, ngayon ang una nating gagawin ay pumunta tayo sa settings ng Wi-Fi. Pumunta lang tayo sa ating notification at long press natin ang Wi-Fi icon. At mapupunta agad tayo diretso sa settings ng Wi-Fi. Makikita natin dito ang Wi-Fi kung saan tayo nakakonect. Susunod, i-click lang natin ang arrow. Pagkatapos natin mag-click, makikita natin ang impormasyon ng Wi-Fi natin. Dito natin makikita ang I P address ng ating Wi-Fi. Hanapin lang ang router at makikita natin ang I P address na nakasulat sa ibaba at yun na ang I P address ng Wi-Fi natin. Ngayon, subukan natin ang I P address kung gumagana. Tandaan natin ang I P address at huwag natin kalimutan dahil input natin ito sa browser. Pumunta lang tayo ng browser at input natin ang I P address ng Wi-Fi natin. Ang I P address ng aming Wi-Fi ay one nine two dot one six eight dot two three four dot two three four. Dapat hindi tayo magkamali sa pag-input. Bawal ang kulang at sobra kasi kapag mali ang nalagay natin, hindi tayo makakapasok sa I P address admin ng ating Wi-Fi. Nakita natin na gumana ang I P address sa akin at tiyak din ako nagagana ito sa inyo. Sundan lamang ang steps natin para hindi magkamali at maiwasan ang problema. Yun lamang ang video tutorial natin ngayon, guys. Mag-comment lang kayo kung may problema kayo, baka sakaling makatulong ako sa inyo. At kung ang video na ito ay nakatulong, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli. Thanks for watching.